Good morning, good morning! Andito na naman po tayo sa ating mga kalabaw. Ayan, nagsisikain sila. Ang dami nilang tayo, mamaya palilinisan yan. Ang importante, makapag-almusal muna sila. At ayun nga pala yung bagong panganak. Mamaya titingnan natin. Nanganak siya kahapon. Ito, mga anak ito. Yan. Mga anak din yan. At sa may kabila, may mga anak din na isa. Sunod-sunod na mga anak yan. Ayun yung bagong panganak. Nasa dulo. Hindi pa namin siya inagatasan kasi hayaan muna namin na tumaba na muna ng konti yung bulo. Babae yung anak niya, yan o. Dumedede siya. Ang lakas niyang dumedede. Halos nauubos na yung lahat ng suso ng kanyang nanay, oh. Ayan. Alam mo naman, oh. Wala kanina, dumedede na siya. Hmm. Kaya mabilis tumaba yan. So, ayan yung iba, mga matatakaw, talagang as in, napakalakas nila, oh. Kumain ng sakate. Sariwang-sariwang damo ang kinakain nila, oh. Kaya ang tataba nila. Buti nga't may nakukuha pa silang mga sariwang sakate dito. Oo, oh, baka maatras ang anak mo. Napakatakaw ng anak eh, oh. Ayaw bitawan yung dede ng ina. Habang kumakain ng ina, siya naman dede ng dede. Oh. Kaya mabilis tataba to kasi matakaw eh. Tapos babae pa naman, oh. Swerte na makakabili na to kasi gatasan to. Kaya pagka ganitong mga babae yung anak, eh mabili talaga. Lalo na pag nabalitaan nila yung nanay nila ay magatas. Solid. Eh no? Halos napapalat yung dede ng nanay niya, nauubos niya. Kala mo siyang lalaki. Lakas de dede. Pero pag hindi naman niya naubos ang dede niya na yan, ah, babawasan namin yan para magpondo siya ulit ng bago. Pag hindi naubos ng bulo, eh, sa ngayon nauubos pa niya eh. Pagka sumobra na gatas nito, hindi na kayang ubusin talaga nito. Kasi kaya hindi pa siya pwedeng gatasan, as in malabnaw pa yung gatas niyan. So, pagka binenta mo sa market, alam na alam na bumibili na hindi pa ganun kagulang yung bulo ng kalabaw kasi yung kanyang gatas eh malabnaw pa.
So kaya akala nung iba, nahaluan ng tubig. Wala pong tubig yun. Pagka ganun po, bata pa yung bulo. So ayan o, nalakas nilang kumain. O. Yan yung aming Bear Brand na, na ano, naulila. Pero ngayon eh, dalawang taon na siya. Napakabait nito, nahahawakan ko ito eh. Hindi siya masungit. Oh, Bear Brand. Napakabait niyan. Babae din po yan. So yan, magbubuntis na rin yan next year. Yan. Alam niyo po ba natin ang nakalagay dyan ay pugo. So ngayon, ialis muna namin yung pugo. Puro kalabaw muna ang inalagaan namin ngayon. See you next vlog. Bye-bye!